At so yun mga bossing, so para sa pagbabakal naman ng ating hagdanan, so bali ang ginagawa natin, meron tayo ditong walong main bar. Isa, dalawa, tatlo, apat na bottom bar at apat sa top bar. So bali ang gagawin natin, ilalim yung top bar natin na apat, and then lalagyan natin ng bakal na 10 mm yung separator natin para hindi magdikit yung dalawang 16 mm. Bali yung isang 16 mm yung top bar natin, dito naman natin nilalagay sa ibabaw na to. So nakaganyan siya. Ayan, ganyan yung design ng bakal natin. So bali yung pagitan ng distribution bar natin, yung separator bar natin na 10 mm, ay depende sa plano. So yung nakalagay sa atin is 20 cm yung pagitan natin. And then, yung main bar natin, apat yung nakalagay sa ilalim at apat naman sa ibabaw. So ayan, check nyo na lang yung mga details ng bakal ng ating hagdanan. At so yun mga boss, sa paglalagay naman nitong ating nosing bar. So bali yung nosing bar natin na ito, pwede kayo maglagay ng marami, 5, 4, 6, 7, or depende sa gusto nyo mga bossing. Pero ang the more important talaga natin, ang nagpapatibay talaga sa hagdanan natin is yung ating mga main bar. Ayan, 16 mm dapat yung nilalagay natin na bakal na pinakamaliit or depende sa design, laki, bigat ng ating hagdanan. At nakadepende rin yung dami, gaya ng sabi ko, sa sizes ng ating mga hagdanan. Okay, so ayan, nakikita ninyo, meron tayong 8, 2, 4, 6, 8, 8 main bar, 4 na bottom bar, 4 din na top bar. And then yung ating distribution bar sa pagitan ng dalawang 16 mm. Okay, yan yung pinaka-separator natin. Pagkatapos, ayun na, ito, lagay nyo na yung mga nosing bar nyo. Yung unang tutorial natin, tinuro ko na kung paano gawin to. Ayan, kinakailangan, gaya ng sabi ko, 2.5 to 2 cm galing doon sa ating layout, yung pinaka-concrete cover natin para sa mga bakal na ito. And then, lalagyan nyo rin ng 10 mm. Ayan, nosing bar pa rin, 10 mm. Pwede kayo maglagay ng tatlo, pwede kayo maglagay dito. Ayan, depende na sa design ng ating hagdanan. Ayan, so ayan, ganyan lang yung pagbabakal ng ating hagdanan. Napaka-basic lang yan mga bossing. So, ganun lang kadali. Naman yung paglalagay ng siding ng ating baitang, pinakaporma ng riser. Okay, sa harapan lang natin yung popormahan. Bali, ang pagpoporma niyan mga bossing, napaka-basic lang din. Ipapako nyo lang yan or i-screw nyo, tatapat nyo lang doon sa mga layout nyo. Kaya naglalagay tayo ng mga gilid na porma dito para dyan natin ile-layout yung ating mga baitang, riser and tread. And then, kita nyo, ayan, nakapantay doon sa ating layout. Okay, so ganun lang ang pagsasiding. Tapos, gagawin nyo para hindi siya tumulak pag binuhusan natin, lagyan nyo ng tukod dito. Lagay kayo ng mga tatlong piraso, magkabilang gilid, isa sa gitna, dyan nyo lang, screw nyo lang dyan or ipako. Pagkatapos, pag nalagyan nyo na ng mga ganyang brace, lalagyan nyo naman yan ng mahabang brace sa ibabaw. Ito, pwede kayo maglagay ng tubo, bakal, kahoy, depende sa inyo mga bossing. Ayan. Tapos, itong mahaba na yan, nalagay natin dyan, tatlong piraso din, magkabilang tabi at gitna. Tapos, papako nyo lang yan. Ang purpose niyan kasi, ng mga tukod na yan, para hindi tumulak itong ating forma ng riser natin, ng ating mga baitang. Kasi, ang buhos natin dyan ay mula ibaba pataas. So, kaya pabigat ng pabigat, habang binubuhusan natin yung pataas, pabigat na pabigat yung mga forma natin, kaya iniiwasan natin na itulak ng buhos or ng halo itong mga forma natin. Kaya nilalagyan natin ng mga brace na ganyan. Hindi, pag nalagyan nyo ng brace na ganyan, okay na mga bossing. Boss, share nga pala namin yung ginagawa namin paglalagay ng mga bracing namin doon sa aming forma ng hagdan. So bali, screw na ang ginagamit namin or tek screw. Para ang purpose nito mga bossing, maiwasan natin yung masyadong damage doon sa ating mga forma kapag tayo nagbaklas. Tsaka para hindi siya mahirap tanggalin. At the same time, hindi na madidisalign yung ating mga forma ng riser. Kasi pag minsan na gumamit tayo ng pako, pupukpok tayo, magkakaroon ng impact yan. So pwedeng magbago yung ating alignment ng ating mga forma. At the same time, malakas makasira ng forma yung mga pako. Ayan, so ito naman ay share lang mga bossing, no? So ayan, kita nyo, ginagawa namin dito sa mga kahoy, tek screw na mahaba, hindi sa mga bracing, screw, black screw, gypsum screw, wood screw, kahit ano mga bossing. Ayan.